Hello guys, good morning. So guys, meron na tayong titingnan na nagtataka ko bakit mayroong nakalagay itong screen, green screen. Kaya ano to, te?
Pawikan din.
Ha?
Pawikan.
Itlog ng pawikan?
Hmm. Sa thirty-one pa.
Sa ah, ito.
thirty, oo, first week of February. May due date silang
So nilagay ito dito, ni inan, nilagay ng pawikan ng November.
mangitlog. November thirty.
Oh, so ito guys, mga itlog ng pawikan na sa ilalim, kaya nilagyan nila ng harang para hindi maapak-apakan ng mga tao na naliligo.
Net.
Ayos ah. Hello guys, good morning. So nandito tayo sa Beach Resorts ng Batangas. Hindi ko na sasabihin kung saan tayo location. Ah, first time ko makakita na ah, nangingitlog yung, ay di, first time ko nakakita ng pawikan na naglalabasan na sa kanyang pinag-iitlogan. So doon sa may bandang dulo, ah, nandun yung pawikan na pinisa. Na,
Oh my God! Wow!
na kusa nang naglabasan. So sabi ng mga nandun, ah, hindi pala daw nila yon dapat tulungan. Hayaan lang nila na makalabas hanggang sa makasurvive. At saka pag gumagapang-gapang na siya, sa kanila ilalagay doon sa balde. At mamayang alas singko ng hapon, sa kanila papakawalan sa ocean. Ayun, doon na nila pakawalan. At yung nagtataka kayo kung ano yung nakikita nyo dyan sa likod ko, ay isa dito, initlogan ng pawikan. So nilagyan lang nila ng harang. Nilagyan nila ng harang, ayan. Yung nandoon, walang harang kasi din nila unexpected daw yun na maakala nila wala lang doon. Tapos bigla na lang daw mayroong mga parang langaw na maliliit. So nung pinisa na, ayun, pinupuntahan pa lang yun ng parang mga langaw na maliliit. Yun pala isang palatandaan na mayroong itlog ng pawikan sa ilalim. So tara, puntahan natin.
Kailangan mag-struggle muna sila 'no, challenge muna.
Oo. Challenge para pagpunta nila sa dagat, kaya din nilang
Game na. Mag-ano, langoy na.
Nakakatuwa naman.
It's my first time to see baby turtle. Mm. That's so nice.
Nakachempo kayo nun yung talaga yung nakachempo po kayo, naka-experience kayo nung
Huh?
Pagbalik mo, kaya mo ba?
nakita niyo talaga yung
Bihira lang po ito mangyari.
Oo.
Ah, dito ka ba?
Hindi ka nag Naturally,
nag-grow.
Paano yung nalaman na ano, naglabasan na lang?
one hundred one And they have to get themselves out. No, they release it to the ocean. Ah, here on, they're going out of here. And then once they get out, they transfer to the bucket.
But you should not help them, right?
Yeah, you're not supposed to help them. They're supposed to get out on their own. Kanina pa eight o'clock.
Eh, oo, eight o'clock nag-start.
Yeah, and then by five,
But tutulungan namin sila hukayin na namin, lalagay na namin dyan dapat. Kaya lang baka
hindi mag-survive.
Yung natural to some of them will die kasi if they don't reach the
Yes, foundation. Foundation. So it's part of the con- turtle conservation project of the foundation.
So what they do, they release it five thirty. Because if they release it now, there's a predator. So, five thirty. So, dun sa, da- sa green na, ano.
Here, ay, yung green na yon, turtle nest din yun.
Oh, kaya may, may basket. Kaya nagtataka kami, ano to, trash?
It's part of the, the conservation part.
Oh. So, they check,
It's, don- it's a donation of the D N R, yung nest, yung cage na yun.
So they, sa lahat ng beaches daw, they check. Because they have different turtles. Dun sa Fuego, ano, ano yun?
Beach. Dun sa dulo.
Fuego Beach, green turtle naman yung nag-hatch doon.
Ah, meron din. May nag-hatch din doon twice na yata.
Oh, this one came out na! Kanina pa yan, mga five minutes ago. They have to struggle their way out.
<laughs> Kawawa sa isa.
Yung mga fly.
Yeah, these flies.
Ayan po yung niknik para malaman kung may itlog o yung
Ah, that's how you can tell na may itlog sa loob.
Where is that now?
It's an indicator that there's a turtle there.
There's oh, flies
The flies.
May It's like an indication that you see a turtle.
indicator of the egg.
So yung gagapang na yung isa, papunta na yan sa dagat.
Oh, this one, The small flies.
<laughs> No.
Hawakan, pero baka mabili.
Once the fly is away, which means there's no more egg.
Yes,
Wow, he made it! Pang ilan na yan? Ilan, ilan na po yung na ano niyo?
Ano siya? Dalawa nilagay mo puli?
Oo.
seventy na kasi yun, ma'am eh. Plus yan ay eighty-five.
ninety.
Ito, patayin na siguro, hindi gumagalaw. Hindi gumagalaw.
No, they take their time. Because it's May namamatay po on sa process.
Uh, pag ano po siya, yung nadadaganan po ng iba.
Nadadaganan.
Nung, minsan po yung naapakan, hindi nakikita dito.
Oh. Oh.
So they're really like newly born ready.